Awa na nato palagpasi ang mga trending na lechon baka dinhi. Ug ato na jud matilawan unsa jud kalasa ang ilang lechon baka na lamian.
Lamunon ginato kay para maayo ang experience.
Bago ra jud na trending ha. Ug istoryahan ning ilang lechon baka kung asa ilang gi-roast for less than fifteen minutes ra. Yang kalabasan juicy, humok ug perting humuta.
Litson baka, sir.
Lechon baka. So mo ni sikat gyud diri sa Davao no, kanang lechon baka.
Yes po.
Tagpila pod?
Tag two eighty-five ang isa ka order, sir. Ug duha imong paliton, sir, five sixty, sir.
Ah, five hundred sixty.
Makasave ka ten pesos po.
Uy, nice kaayo uy. So basically, mura siya kanang i i i, i sana i lechon style.
Yes, sir.
Ah, okay. So mudawat mo dine in. Take out ra?
Take out po.
Ah, kasagaran.
Aw na ta sa Baka Naman Lechon Baka sa Bricklin Square, Teodoro Palma Hill Street, Obrero, Davao City. Isa ni sa mga branch nila aside sa Marfori ug Sandawa. Daghan pa sila soon to open ha. Ninduta.
Unsa ra na adlaw mo mag-able?
eleven A M, sir, to ten P M. Lunes to Sunday.
Ah, okay. So everyday, miss.
Yes, sir.
Nice. Sige, order na ko kay humot kaayo. Thank you.
Thank you.
More siya medium rare, no? Dugay na ko ganahan mo try og lechon baka diri sa Davao kay sikat sikat lagi ni diri. Lahi ilang style, di ba? Kay mura siya limpo nga style na ay gituyok ba. Karon naa na nakanindot ganina medium rare ni. Kinapa siya kay nang puwa-puwa. So atong tilawon bi finally. Ari ta sa medium rare. Bay, mao ni two hundred eighty-five. Class naman kayo ni modern baka mura ta nagkaon og rib eye nga steak. Kani taba-taba. Suway na to ni. Kani taba-taba nga part, lamunon ginato kay para maayo ang experience. Ay, tabang kalami. Humok pa siya, fatty. Nga ito ang herb nga flavor, rosemary, basil. Mm. Smokiness na ito, peppery siya kaayo. More siya imagine na kaon kag lempo nga next level meat. Hinani ni siya. Sausawan na to silang suka. So ay na tog suka. Perfect daw ni. Sus, are nagsimudik kung ganahan gani mo, ari gani mo Davao, dapat tilaw jud mo sa ilang lechon baka. Must try. Kani labi na kani nga branch diri sa Obrero, tilawin ni baka naman. Kaning baka naman literal, baka naman mahatag nimo og kalipay. So atak na mo diri sa Davao, pangitaan niya franchising. Open na sila for franchise. For more details, check their page on my comment section below for franchising details. Daghan na mo open ang mga branches soon. So atak na.
Mm.
Aside jud sa baka, abunda pud kay sila diri og mga isda tuna. Ug ato na jud diri matilaw, mga fresh tuna inihaw, sabaw ug kinilaw. Uyo ginapud ko ninyo mag food trip sa isa sa mga iconic ug sikat na kananan na nag-offer og mga jumbo tuna ug bagaybay inihaw.
Hmm, Ginoo ko, murag nani siya effect unya, ambot lang unsa.
Limpyo tula sabaw ug kinapreskuhan na kinilaw.
Uy mga idol, welcome to Davao City. Naa na sad ta sa isa sa mga pinakasikat, iconic na kananan diri sa Davao, sa Luz Kinilaw. Kinaagi diri nato makit-an ang mga freshness ng mga klase-klaseng tuna parts, ang mga tuna laman loob, mga bagaybay, mga bihod atong atuon. Napod sila other na mga putahe, nukos siguro ug kanang inasal nga manok. Naa diri sa ilang murag kabinet-kabinet ay mo ni ako ganahan nga kabinet kaysa shurak. Inani na klase mga pa, mga items ipang display. So nata diri sa may Salmunan Boulevard, duol na gini sa Magsaysay sa may Durian Market. Naa diri nahimutang si Luz Kinilaw, legendary Luz Kinilaw. So mga unta atong suwayan ang magsikat na pagkaunan. Tara, let's go kay gutom na, pamahaw na to ni.
Nata dire buntot, ah, chicken barbecue, panga, panga nga banjangkan, bihod, bagaybay, pusit og belly, sir.
Oo. Uy, bagaybay. Nice. So mga basically mga inihaw, naasan mo yung klase, mga klase-klaseng parts sa kuano?
Yes, sir. Ah, napod mi kinilaw, sir, og tinola na sabaw.
Ay, kalami. Ay, kalami. Uy, tagpila po din inyong tinola nga sabaw.
Tag one hundred, sir.
Yang kinilaw.
Tag two hundred po.
Nice, nice. Kanang inyong ikog, sir, pila mo ng ikog?
Ah, buntot, sir, four hundred.
Ah, four hundred. Kana mo order ko ana buntot niya usa ka bagaybay.
Nakabuntot.
Tagpila gani, sir?
three fifty, sir.
three fifty. So unsay oras nimo mag-abli diri, sir?
Sige po.
Magsirado unsa adlaw?
Ah, open me from Monday to Saturday from six A M to nine P M po.
Ah, nice, nice. Salamat kayo. Excited na kay ko.
Pag-ibay mo ano isa.
Uy, mga idol, na na gyud tanawa. Tuna ug bagaybay, tuna tail. Grabe kanang mga ikog, ipahimuslan gyud ni diri sa Davao kay of course napa ni siya daghan kay unod. And of, na, of course natay diri murag tuna nga tinola nila na version. And akong paborito ug idol refreshment ang ilahang kinilaw tawa. Okay, ang unang birahan kanilang tinuwa, tanawa ko nilang tinula oh. Presko kay ilang tuna. So naa nakalahi ani nila ang ilang tinula. Naa sila yung murag singkamas o kanilang pechay. Sa tua is kamunggay ba dito sa tua sa Cebu. Oh, wow. Tilaw na to, higupon na to ilang sabaw. Hmm. Lahi ilang version. Ay na dito ang Chinese cabbage nga lasa. Ngan ay singkamas niya, freshness sa iyang tinula. So atong buhaton kan-on nato ni ang ilahang tuna nga unod sa tinuwa.
Mm. Dahil sa presko eh. Refreshing kayo. Kalimot ta sa ato utang. Mm. Solid. Next na po idol kay ilang tuna, nakanindot ani nila tanawa oh. Dako kayo, naa din ang paborito nato ng panit. So naa ni mga taba-taba tawa. Wow, tanawa. Uy, niagi na eroplano. Uy. Sus, tanawa oh. So naa diri ang fat na panit ug syempre ang unod. So atong buhaton, butang nato gamay nga patis or gamay na toyo para adding gamay flavor. Mm. Ay, Lord. Kapis ko. Ginoo ko. Grabe ka solid. Smoky kayo, lasa kayo. Dama ang freshness yun kayo. Mm. Ang kanindot sa iyang fat na part. Kuan gyud siya na ay gelatin nga cartilage ba something gelatin kaayo. Unod. Nya pahimuslan pa gyud ang ikog. Ay, tabang kami. Next na po idol kay tuna bagaybay or egg sa male nga tuna. Nakalahi ani sa bihod kay medyo sun grainy ang bihod. Nya kani shiny ug creamy gyud ni siya nga type. Hmm, Ginoo ko, murag nani siya effect unya ambot lang unsa. Ay, gaya ra. Imagine mo ka nagkaon og perting humuka na pusit. Nya naay texture difference gyapon, perting man niyang humuka, wala siya kanang grainy nga texture. Mm, nga itong patis be. Ay, ay, ay. Dami gisa mo sa pusit man similar niya nga lasa. Next na pod ang kinilaw. Una, kita mo timpla ni mo nakanindot. So tagsara ko makasugat aning kananan na ikaw ni mo timpla sa kinilaw nindot. Nya, tangan na tog suka, tangan na tog lemon or kalamansi. Basically naa ni siya asin, so i-mix na lang na nimo. Ah, na siya radish og syempre naa siya mga lamas, luya og luya og bombay og syempre atong paborito nga sili. So kaon na nato atong first bite sa atong kinilaw. Eh, kalami. Cheers. Mm. Wala ra. Grabe ka refreshing. Citrusy fresh tuna. Ay, mo na isa sa pinaka the best na kinilaw na tilawan nato diri sa Pinas. Mm. Ang itong buhaton, kuha tag bagaybay ana. Mura tag nagkuan og kanang tuyom bitaw. Nya sagula nato og kinilaw gamay og mga alamas bite. Ay, lahi ra. Mo ni banag asawa. Perfect na partner. Pwede na sila magmenyo. Ah, grabe ka undanon oy. Di man nimo mahurot ikaw ra. Ay, asaw-saw na to dire.
Mm. Kung pwede mag-asawa balik ang kinilaw, dapat tuna na pud imong pilion ng asawa. Perfect combination, perfect partner. Ayun, kabit ha. Idol, aray na mo diri sa Luz Kinilaw kung ari mo Davao. Pinaka the best na tuna place diri sa Davao para nako. Naa diri ang mga fresh tuna ug uban mga nilang putahe, bagaybay must try. Kinilaw nila the best. Kung ganahan mo mag-enjoy sa life, isa ni sa lugar na imong atuon. Hanap po taglain na po trip. Thanks, Davao.
Timing ting snacks na diri sa Davao, another time ni discover na dili pa sikat pero gidayuhan na og hinahinay. Isa ka shelf na lamian na snacks sa kalami di ka magmahay. Na sila'y banana cue, kamote cue, saging sinugba, turunangka, pancake ug maruya. Wa pay duha ka oras, ahurot na ni ilang baligya.
Uy mga idol, na natin discover nga food tripan snack diri sa Davao City sa may Loyola Street, Obrero. Nakanindot ani kay naa sila klase-klase ng mga snack. Murag man nga banana cue good, mga kamote cue nakabutang sa isa ka nindot nga closet. Ato nga tuon, tan-aw na to pila kay sting snack na.
Maayong hapon po.
May hapon din po. Uy, anong mga baligya nimo diri?
One sir, naay maruya, saging, turon, nga saging with nangka, pinaypay, hotcake, at saka ginanggang.
Ginanggang? Saan ang ginanggang?
Yes po. Inihaw na saging.
Ah, okay kana. Grabe kadaghan din mo mga baligya diri no.
Yes sir, gi klase lain na mo klase-klase sir para ang mong customer na dili na siya mangitag laing plutahe kay naa diri sa amoa.
Tagpila pod? Murag naa na gitanan.
Yes po.
Nindot ni kinamoy nani murag closet.
Yes po.
Uh, tagpila pod ninyo mga baligya diri te?
Tagkuan lang na sir, tag ten lang ang bawat tuhog sir.
Aka ni tanan?
Yes po, ang tuhog kuan sa turon, maruya at pinaypay.
Tag ten.
Yes po.
Oh, nice.
Pancake sir, tag size lang po sir.
At tag six pesos rang pancake.
Yes po. Ta inihaw nga saging sir, tag ten lang po.
Uy, burato ra no. Sa amo mahal man.
Dara. Dere na mo sir.
<laughs> Unsay oras mo mag-abli diri te?
<laughs> Alaon na hantod alas kwatro, depende sa mong kan sir. Saging na mo, maluluto na namo.
Ah, so depende siya usay sa nya unsay adlaw ra mo abli?
Yes po. Lunes hantod Sabado.
Ah, nice. Order na ko te oy, nindota oy. Mo ni ang katong sinugba nga saging. Nice. Kani mo mga sagol na to, margarine o sugar.
Yes po sir, margarine, asukar, sugar.
Oh, siyempre para di ka matuk-an, ah, naara.
Ara po sir.
Oh, mga idol, unahon nato ni ilahang unsa ginitawagan nito.
Dinanggang.
Saging na inihaw, dinanggang.
Yes po.
So dinanggang na naa siya margarine og sugar. Tilaw nato. Ay, grabe kalami. Perting humuka sa saging pagyud. Mm.
Balik sa miday oh.
Next na pod kana ilang turon na nay nangka. Tanaw og makabungog kadako. Cheers, Ginoo ko.
Mm. Ay, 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 crispy kay sa gawas. Tago siya nangka na si saging. Nindot po kayo kay tamis kayo ang iyang caramel. Mm. ten pesos ra ni, Diyos ko. Oy, idol, kanina po dilahang murag banana cue putol-putol. Yun ni kay putol-putol oh. Mura siya ganang cup baga nga version nga banana chips. Cheers. Ila ila. Lasa jud siya. Murag na siya gisagol na special nga sugary sweet. Mm. Maka-addict mo yun. Palitan og coke og durian. Next na pud ni ilang kamote awa. Suyo. Mm. Ang wow rin eh. Ay, kanindot lang yun. Grabe niya ka sugary. And humok kay ilang kamote. Nakanindot ha, ten pesos ra ni. Lahi na pod. Next na pod kanila pancake awa. Sugar, margarine, gisagol, simple ra gyud siya. Waffle type siya gnaw. Ay, idol, grabe ka fluffy, lami, buttery, sugary gud kaayo nga pancake. Di siya basta-basta. Tag six pesos ra, sulit na imong snacks. Ayaw na mo diri taon, tambalan na diri sa Obrero. Sila rin nag-inani. Perting solida, even if na ako sa Davao, dayo ra. Nakatilaw jud ko ingon ani klase nga snack. Ganahan jud ka mga estudyante nga naa duol eskwelahan diri sa Obrero, atak na mo diri ah. Bye-bye, hanap po ko lain na to food trip.
Nakaari na jud tas paborito ni Digong na legendary karinderya. Nalaliman ka, over forty-six year na nagtinda. Labi na aning ilang iconic na Carabao Flakes na makaadik, kaunon. Ug daghan pa jud ni sila makadani ng mga pagkaon. Ug ang uban syempre atong pangtilawon. Sama aning ilang version na humba, daghan panit na murag balbakwa, beef halang-halang, ug overload bulalo na makalilisang. Pero mao jud ni akong giari ilang unique na putahe, Carabao Flakes. Usa ni ka dry crispy flakes na gi-season ug gigisahan hantod mahimo na siya murag crispy na tapa. Perfect ni combo sa rice ug pwede pa jud nimo diretso lamon. Aw ka nice.
Ay, grabe, maka-addict mo ni.
Naa dito sa Sanas, Kabawan and Bulaluan. Diri sa eight J Luna Street, Extension, Davao City. Paborito ni na karinderya daw ni Duterte. Open sila from seven A M to six P M Monday to Saturday. Ay mutang og classic mga bay. Daghan pa jud kaig mga pictures sa mga dayo ay. Kuyog day nato ang sikat na foodie, si Miss Dayan from Davao Food Guide mga pare.
Miss Dayan, thank you.
Welcome, welcome to Davao, Idol. Kani siya, it's uh, it's one of the O Gs here in Davao.
Hmm.
forty-six years na ni siya.
Hala, grabe ka legendary.
forty-six years na ni siya nagabaligya aning iyahang Carabao Flakes, Minalang, tapos siya balbakwa.
Mm-mm, pinalang.
Tapos diri na na siya sa una pa. Hangtod karon diri gihapon.
So wala gyud siya basically ni hawa. Dire ra gyud siya.
Wala siya nihawa, diri gid siya.
Amazing.
May favorite ni siya na karinderya ni Duterte, ni President Duterte.
Ah.
So makita mo daghan kay siya pictures.
Grabe, daghan na siya pictures. As in, yeah, grabe ka daghan vloggers mga gyud diri sa.
<laughs> Yes, pero ano gyud ni siya, staple ni siya basta vlogger kay ah, anad na kay sila vlogger din kita sila kay pero sa daghang bisita diri, mga foreigner makita nimo mukaon diri, ano siya ka ano.
<laughs> Oh, bitaw, bitaw. As in, thank you so much sa atong pamahaw, no? Kay pamahaw pa may ni. Sige, so ah, excited ko ani inyong version sa inyong humba. So ako na tilawon. Mang, so ang kani mga idol is mo ni ilang humba version diri sa Davao. Gipatilaw ko ni Ma'am Dayan of Davao Food Guide. Namahaw na ka?
Wala pa. Ready yun ako akong self kay ubanan tika dapat makakaon gyud kog daghan.
<laughs> Ay, sorry. <laughs>
Hmm.
Dahil inyong style gyud. Lami siya.
Unsa mang difference sa Cebu? Kumusta man?
Sa Cebu, naa gyud siya sweetness og sa iyang pagka soy sauce og kanang iyang anis nga flavor naa jud.
I think mao nang difference sa Davao. Si Davao dili kay siya mahilig og anis.
Ah, I see.
Medyo sweet style, medyo gamay suka pero wala siya anis.
True. Nya grabe niya ka savory.
Mao ning Davao style.
Nice, very nice. So kani unsa ni siya?
Hinalang ni siya. Si hinalang is like bulalo pero halang.
Mm. Mm.
Common na siya na moadto kag mga kanto-kanto, kana asa nagakaon mga driver, karinderya naa gyud hinalang.
Mm. Ay, amazing.
Mo ni ngani kasi.
Okay, kaya kuan kay siya. Halang gid siya, overpowering niya. Brothy gid kayo siya sa iyang beef. Nya try na to ang beef. Daghan kayo.
Wala kabalo ang uban, iyahang bulalo diri is something else pod, lami siya. Di siya usual na bulalo lang. Karabaw din.
Karabaw na? Amazing. Humok kay siya. Similar siya sa kanang baka nga linat-an sa atoa. Pero halang niya naa siya distinct nga lemongrass nga flavor. Kana mo iyang kusog nga lasa ug humot. Nya bet kay nako, grabe ka beefy kayo. Nice.
Beefy bitaw.
Bagay ka na hangover food gyud na siya.
Dapat sayo gyud ka mukaon diri, dapat breakfast or lunchtime or else masarad-an ka.
Mm. Kasi ganahan ko, bet na ako so far. Proceed ta sa Carabao Flakes.
Mao gyud ni ilahang specialty diri. Like even mga taga Manila, ilaha gud ning i-take out dalaon didto.
Wow. Mm.
Ngani ni siya kasikat.
As in, so kuan siya, mura siya kanang corned beef nga super dry. Na ano?
Mura siya corned beef na murag floss.
Ah, yeah, oh.
Padulongay siya floss.
<laughs> Bitaw.
Tapos ang ano daw ni, squeeze kag ano kalamansi.
Si unsa may buhaton? Oh, kalamansi.
Then uh, i-mix nimo siya and then mao daw ning sawsaw niya.
As in, isagol siya.
So isabay po na nimo. Ah, pag diri na sa imo ha, murag mo na imo instead of mag ano ka, mag murag suka kani imong sawsaw.
Or diha ra. Ah, okay. Mm. Sige, suway na ko without the ginamos.
Excited ko. Ikaw sa una kay
Sige, thank you, thank you. Ay, grabe, maka-addict mo ni.
<laughs> makatambok yun ni siya as in.
Mm. Grabe ka crunchy.
Tambok ka, lami kaayo.
Grabe gyud siya beefy nga flaky, crunchy gyud siya kaayo. Nya ang saltiness naa didto, pero di siya grabe ka salty. Di grabe ka factor ang iyahang ang kalamansi.
Ug iyang texture very unique.
Mm. Ay, grabe ka nice. Oo.
Grabe ka kuan siya. Pwede siya in any kind of situation, kaon, sagol sa sudan, tanaw kag salida. Mao ni promise. Lahi siya, one of a kind. Lami sa siya iyang lasa.
Ug butangan nimo gamay ginamos.
Try ko to imong gisuggest nga na ginamos. Butang na to ginamos.
Na basin samot na ka ma mahuk na ka.
Ay, maka-addict yun siya. Nya kalas kini si rice. Ang nakanindot ani diri kay dili ra sad about sa Carabao Flakes. Ang experience na nakaarita, you know, ang legacy na gida ning Sanas Karinderya. Daghan kay mga vloggers, politicians, mga sikat na mga artista, mga foreigners nga moari diri. So, gina-showcase gyud nato sa atong fellow Bisaya sa other na mga regions ba. Mao ni ang itsura nila diri and mao ni ang one of a kind Carabao Flake.
Makasulti gyud ko nga sa asa ka moadto sa Davao, even mga international vloggers nga try ani ningon jud sila one of a kind, sa katilaw ani anywhere else.
Mm, mm, mm. As in.
So try ninyo ang Sanas, but dapat early mo lunch time.
Mm, dapat. Thank you pagdana ni nako diri so hanap po taglain ng food trip.
Walay problema. Sunod na pod na food trip, next stop na pod ta. <laughs>